Guys, nandito na naman tayo sa Yukiro. Matapos ng 4th floor, 3rd floor na naman guys. Saglit video lang to guys ha, kasi ready na. O, bye bye guys. Pagbaba na lang ako mag-video guys. Guys, pababa na tayo guys. Galing sa 3rd floor. O, baba na tayo guys ha. No smoking. Galing sa 3rd floor, bababa na tayo. Parang pakiramdam ko, parang ako lang yata ang ganito ah, dito ngayon ah. Sa akin yata napupunta ngayon ah. 3rd floor, 4th floor. Ako lang hinihingal to guys. O paano guys, nasa baba na ako oh. First floor na yan, ground floor na pala. Ano guys, bye bye na guys.